Tanaw mula dito sa kinaroroonan ko ang ganda ng bundok ng Halcon na matatagpuan sa bayan ng Baco, lalawigan ng Silangang Mindoro. Malapit ito sa ating pinapagawang bahay kubo dito sa ating nabiling farm. Day 1 nga pala ngayon ang pagpapagawa ng ating bahay kubo at pagdating ko dito ay naghahakot na ng kahoy itong aking pamangkin. Medyo may kalayuan kasi ang pwesto ng ating bahay kubo dito sa mismong daanan. Bale, pinahabilin muna natin to dito sa ating bantay sa ating farm. Sa mga magtatanong, meron po tayong bantay dito, ang ating kaibigang Mangyan. Siyempre, may pasalubong tayo sa kanilang pangmerienda, kape at saka tinapay. Pagdating ko nga dito sa pinagpagawa nating bahay kubo, ito't busy na sila ng kapupukpok. Dahil nga medyo tanghali na tayo, nagluto pa kasi tayo ng kanilang pananghalian. Opo, doon tayo nagluluto sa bahay, dinadala na lang natin dito ng luto. At habang sila ay busy sa kapupukpok, ako naman ay maglilinis ng paligid. Gagawin ko, tatanggalin natin ang mga damong malapit sa ating pinapagawang bahay kubo upang sa ganon, kaya-ayang tingnan. Sa mga susunod nating video, makikita nyo ang mga development ng ating pinapagawa. Medyo masukal pa dito dahil napakabilis tumubo ng mga damo. At syempre, kasama natin ang aking nanay na bising-bising maglinis o magkayas ng dahon ng niyog upang gawing walis. At yun, makalipas namin kumain ng pananghalian, ganito na ang kanilang nagawa. Mabilis. Ito ay dahil meron na ditong dating bahay kubo, ginamit na lang namin na poste. Dahil matigas pa naman, ang sabi ng manggagawa, pwede pa. Ito nga at naglilinis ako ng mga puno ng lansones. Ang mga lansones nga pala natin dito, ang karamihan ay wala pang bunga. May ilang puno may bunga pero kakaunti. Pero ang rambutan maraming bunga, kaso nga lang kakaunti ang puno. At yon, hanggang dito na lang muna ang ating video. At marami pong salamat sa inyong laging panonood ng ating mga video. Ako ang inyong kaibigan.